Matagal nang inirereklamo ng mga residente ang hindi maayos sa pagkagawa ng riprap sa bayan ng Sipocot, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Nestor Aquino, Barangay Kagawad ng Barangay North Centro, Sipocot, Camarines Sur, sinabi nito nasa pitong buwan na matapos na masira ang Sipocot River Flood Mitigation Structure sa lugar. Ito'y matapos na manalasa ang nakaraang mga bagyo na nagresulta sa malawakang pagbaha sa nasabing bayan. Ayon kay Aquino, nabuo ang proyekto nang pakiusapan nito ang isang kontraktor na taga-Balatan at nagpresenta na kunin si Aquino bilang isa sa mga tao na gagawa ng proyekto kung saan nang makita umano nito na mahina ang pagkagawa, nagdesisyon na umalis sa loob ng dalawang linggo. Sa simula, napansin nito ang mga malaking bakal na parang itinambak lamang sa isang gilid, ngunit nang simulan ng proyekto, hindi na ito nagalaw pa at makikita na ibang bakal na ang ginamit rason kaya mabilis masira at mag-collapse ito nang magkaroon ng pagbaha dahil sa mahinang pundasyon. Naniniwala si Aquino na mayroong maanomalya nga nangyari sa palpak na pagkakagawa ng nasabing riprap. Sa simula lamang umano maganda ang pagkagawa, ngunit pagdating sa bandang gitna, halos pinapahiran lamang ng semento sa kaipapalitada. Dito masasabi ng opisyal na walang garantiya ang pagkakagawa ng proyekto sa lugar. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng fifty-seven million eight hundred ninety-nine thousand eight hundred thirty-one pesos and fifty centavos at natapos noong November eight, twenty twenty-three kung saan ang kontraktor na humawak nito ay ang D M L C Builders. Kaya naman sana umanong maprotektahan ang bawat residente sa lugar kung may masamang panahon kung maayos lamang ang pagkakagawa ng flood control project sa bawat bayan maging sa ibang lugar sa bansa. Sa ngayon, panawagan pa ng opisyal sa gobyerno na magkaroon na ng agarang solusyon sa sirang parte ng riprap sa kanilang lugar at hindi na dapat panghintayin na magkolaps ang lahat ng bahagi nito at madamay ang ibang kabahayan. Naniniwala si Aquino na sa tulong ng pagkakaroon ng monitoring tuwing mayroong ginagawang proyekto, ang daan upang maiwasan ang marumi at maling pagkakagawa ng mga ito.
Oh, grabe. Pero dito sa simula, maganda yung kuwan nila, yung gawa nila dahil binubuhusan paka pagkaroon ng kuwan ng mga boulders, binubuhusan talaga nila. Kaya lang nung nasa bandang gitna na, ang ginawa nila, pinatsi-patsihan na lang na pala, pagkatapos <laughs> o parang tinatapal yung kuwan na yun. Pagkatapos pinapalitada ng mga kahoy na ganyan na kuwan. Kaya talagang walang garantiya ang pagka-construct ng riprap na ito, sir.
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Angelica Basquiña. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!